Araw ng mga puso, may engrandeng kasalang naganap sa malayong bayan ng Buluan sa Maguindanao. Ang Araw ng mga Puso sa Buluan sa Maguindanao, parang fiesta. Inupahan ang isang malaking events place. Imbitado ang mga prominenteng datu at lider sa iba't ibang bahagi ng Maguindanao at ng buong Pilipinas. Sa araw kasing ito, may nakatakdang ikasal ang bride at ang groom. Center of attention, syempre. Lalo pat ang babae, 23 years old, at ang lalaki, 63 years old. 40 years ang kanilang agwat. Kaya naman, hot topic din dito na ang bride, di umano may pag-aalinlangan. Ang tanong tuloy ng lahat, sisipot kaya ang bride?
Sana yung bride ko.
Iyon ang siguro ang kapalaran niya.
May kakayanin yung lalaki. Siyempre, yung lalaki matanda, no? Yung babae naman yung medyo bata pa.
Maladyosa ang ganda ng bride na si Venus.
Sa totoo lang po, sir, marami akong manliligaw. Pero binabaliwala ko lang po, sir.
Lagi nga lang daw siyang sawi sa pag-ibig. 22 anyos lang daw nung nagpakasal at nabuntis.
Yung asawa ko po dati, iniwan lang po ako. Tapos, yung anak namin, namatay dahil sa kanya. Kasi marami siyang babae, sir.
Naghiwalay si Venus at ang kanyang unang pinakasalan, kaya ibinaling na lang niya ang kanyang pagmamahal sa kanyang pamilya.
Apat po kami magkakapatid. Yung nanay ko po, housewife lang po. Tatay ko po, construction worker po.
Hanggang isang araw, may nakilala siyang lalaki na mabait, galante at higit sa lahat, gagawin daw ang lahat para sa kanya. Yun nga lang, may asawa na ito at ang edad, halos doble ng kanyang edad, 63 years old na. Siya si Baba Max, ang dating barangay captain sa kanilang lugar.
Yung tingin ko nga sa kanya nun, parang tatay or lolo ko na siya.
Parang anak ko na lang siya.
Sa katunayan, si Bapa Max pa raw ang nagkasal kay Venus at sa nauna nitong asawa.
At siya rin po yung nagpahiwalay sa amin. Kapitan pa siya nun. Siya yung lagi namin nalalapitan. Pag may problema yung pamilya ko, siya yung palaging lumalapit.
Si Bapa Max man, meron na ring misis, si Linda. Nitong 2018, na-stroke at naparalisa si Linda. At dahil hindi na raw nito magampanan ang pagiging asawa kay Bapa Max, kaya nagpaalam si Bapa Max kay Linda.
Kung pwede uli itong mag-asawa.
Para ipag-asawan mo ako para maka ano sa mga damit ko, makapakain ako ng ano.
Sa Muslim, yung asawa ng lalaki dapat yung magpayag kung magpakasal yung lalaki. Pero sa iba, depende kung gusto nila maghanap ng iba.
Sa dinami-rami raw ng mga babaeng ipinakilala ni Bapa Max kay Linda, si Venus lang ang nagustuhan nito.
Siguro dahil magkalapit lang yung bahay namin. Kasi ayaw talaga yung asawa niya na kung saan-saan siya pumupunta dahil sa mga babae niya.
Wala na akong naisip na mapag-asawa ko si Venus na lang. Mahal ko na ngayon si Venus.
Nung nalaman ko na may balak-balak siya sa akin, umalis po ako ng bahay. Isang buwan ako wala sa bahay. Ayaw ko siya makita, naiinis ako. Bakit siya? Matanda siya, parang lolo ko na siya.
Ang pamilya ni Venus, tutol.
Nung umpisa, hindi ko alam na ganun pala. Parang hindi ko pa gusto yun.
Magkaibang magkaiba raw kasi ang interes ni Venus kay Bapa Max.
Mahilig ako mag-selfie kasama yung mga kaibigan ko.
Wala na akong alam na cellphone na ano, kahit pag-text hindi na ako marunong.
Mahilig ako sa mga kikay-kikay na damit.
Simple lang ako na magsuot.
Ngunit makalipas ang ilang buwang suyuan, nag-iba ang ihip ng hangin. Si Venus tila nagkagusto na kay Bapa Max.
Isa sa mga dahilan kung bakit nagbago yung isip ko, dahil po sa pinapakita niya sa mga magulang ko, yung kabaitan niya, yung tulong na binibigay niya po sa amin. Yung ka-level ko lang yung hahanapin ko, parang wala akong mapapala doon.
Tanggap namin si Papa Kap kasi mabait yan na tao.
Kaya ako pinili ni Venus, eh, mabait ako na tao, masipag ako. Hanggang mamatay ako, hindi na ako makapag-asawa.
Siyempre, ako, pinag-aaralan ko pa yung feelings ko para matututunan ko siyang mahalin.
Pero sa bisperas ng kanilang kasal, si Venus may revelasyon habang nililigawan daw siya ni Bapa Max. Meron na siyang nobyo.
Yung time na yun, meron po akong naging boyfriend. Nung nalaman ko na may balak na po siyang magpakasal sa akin, yun, kinausap ko yung boyfriend ko na ganito, ganyan, maghiwalay na tayo para walang problema. Naiintindihan niya po, pumayag siya. Sabi niya, okay lang yan, baka dyan pa yung gaganda yung buhay mo. Yun, naawa ko sa kanya, sir, kasi ano ba? <laughs> Hindi ko talaga intensyon na masaktan ko siya. Ganyan.
Tingin ko po pag yung ex ko po yung pinili ko, parang pansarili lang po, para lang sa akin po, hindi sa pamilya.
Hindi ko siya pinilit, hindi na ako namimilit.
January 25, nung namanhikan si Bapa Max, ang video ng seremonyas nag-viral pa.
Yung narinig ko pong chismis sa iba, uy, nagpakasal lang yan dahil sa ganito, ganyan, pera. Uy, bakit matanda? Madami pa naman dyan. Siyempre, masakit. Huwag silang manghusga dahil hindi po nila alam yung buong kwento.
Pero isang araw bago ang kasal,
Medyo naguguluhan pa ako na parang gusto kong umatras. Parang hindi pa ako ready na mag-asawa ulit.
Sana, Venus, magpakita ka sa kasal natin bukas.
Bukas na yung kasal, pero napagdesisyonan ko ay
February 14, araw ng mga puso at araw din ng nakatakdang kasal nina Bapa Max at Venus. Ang tanong ng marami, dadating kaya ang bride?
Sana yung bride ko.
Yes, dumating ang bride, kaya ang kasal tuloy.
walang pumilit sa akin, sarili ko na po yung desisyon ko.
Masaya ko ngayon akong pinili ni Venus.
Thank you sa kanya dahil sa lahat ng tulong niya sa amin, yung pagmamahal na pinapakita niya sa akin. Dati, nasaktan na ako, pero sana hiling ko lang na di na mauulit.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
Maging mabuting asawa ko.
We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young.
Thank you so much, mga kapuso. Kung nagustuhan niyo po ang videong ito, subscribe na. Don't forget to hit the bell button for our latest updates.